Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikadalawampung kabanata ng Juan, talata dalawa hanggang walo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo. Patakbong pumunta si Maria Magdalena kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus, at sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya ay naniwala. Ang mabuting balita ng Panginoon. Nung binabasa ko ito, inisip ko mabuti, ano ba ang mensahe nito? Napaisip tuloy ako at nagtanong sa sarili, bilang Katoliko ba, ako ba ay tuluyan ng pumasok sa aking pananampalataya? O hanggang ngayon ay nakayuko at nakasilip lamang ako mula sa labas? Kaya ba madaling uminit ang ulo ko? At nahihirapang magpatawad dahil hindi ko pa natututunan ang tunay na kahalagahan ng pagmamahal at pagpapatawad? Kaya ba hindi ko masagot ang ilan sa mga tanong ng aking mga anak tungkol sa ating pananampalataya dahil kulang pa ang kaalaman ko tungkol dito? Kaya ba hindi ko maipaglaban ang paniniwala ko sa iba dahil natatakot akong mapahiya? Lahat ng ito ba ay dahil hanggang ngayon ay nakasilip lamang ako at hindi pa humahakbang ng tuluyan para sa aking pananampalataya. Kung katulad mo ako, marahil ay oras na upang tayo ay humakbang at tuluyang pumasok sa ating paniniwala bilang mga Katoliko. Ito ang ilan sa mga bagay na nakatulong sa akin. Ang pagsisimba tuwing araw ng linggo. Ginawa ko rin na binabasa ko ang mga readings at gospels bago pumasok sa simbahan upang sa gayon ay makarelate ako sa mga sinasabi ng pare habang nagsisermon. Recollections, Advent, Lenten Recollections, may mga ganyan sa ating mga parokya. Alamin ang mga schedules nito at sigurado ako marami kang matututunan mula sa mga retreat at recollection masters. Bible studies. Ito ay nakatulong din sa akin upang maintindihan ang mga ibig sabihin ng istorya sa iba't ibang libro ng Biblia. Nasubukan ko rin maglingkod sa simbahan bilang lector and commentator. Ang dami kong natutunan habang binabasa mo ang mga salita ng Diyos, habang nakikinig ka sa mga kwento ng mga nauna sa aking mag-serve, lumalalim lalo ang aking kaalaman tungkol sa simbahan at sa pagiging Katoliko. Isa pa, ang pagsama o pagsali sa mga communities. Ang pagsali sa community ay makakatulong dahil dito ay makakasama mo ang iyong mga kapatid, brothers and sisters sa paglalakbay patungo sa landas ng pag-asa. Mga kapatid, kung sa palagay mo ay nakatulong ang video na ito sa iyo o makakatulong sa kapwa mo, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms dahil patuloy namin itong ginagawa para sa ating lahat. Muli, ako po si Jay. Sama-sama tayong maging boses ng pag-asa.